Magandang umaga po mga FarmVin. Patatlong araw po dito sa ating project. Ah, si Kuya Tano Toy.
Magandang umaga po.
Yun. Katapos lang po magmerinda. Si Kuya Edgar, Kuya. Parang Jugar.
Magandang umaga po.
Yan, birthday boy. Pre, happy birthday, pre.
Thank you, thank you po.
Yun.
Maraming pong salamat.
Nag ano po, asinta. Pare Andy, pre. Uy.
Good morning po.
Yun.
Mga pangit. Gaya ko.
Nag-aasinta na po. Yun. Sama-sama po din eh. May import tayo. Ito, import. <laughs> Yeah. Naka tatlong layer na po. Happy na birthday mo pa, pare. Maganda ang buhangin pala. Pinong-pino ano.
Ay, ano, albaysan?
Yan. Galing lahar.
Lahar.
Galaw. Kinuha pala ito. Kinuha mo kanina. Yan, kutsara. Parang kalamay pa yan ah. Maganda yung ganito ano. Para tagos hanggang ano, ilalim.
Matawid po tayo sa kabila mga FarmVin. Makuha po tayo ng sitaw. Panlahok po sa nilagang baka. Lagyan po natin ng ano, mais po. Tsaka po sitaw. Tamang-tama po sa pananghalian yun. May sabaw po. Iga na po ang ating tubig ah. Walang supply ang ating tubigan. Makakasulsog po pala tayo. Iga po. Malago na po ang ating palay. Gamasin po. Ang lago po ng ating balinghoy oh. Yan. Pwede na pong talbusan ito oh. Ang lago oh. Palipas na po itong ating sitaw oh. Pero may bunga pa rin po. Wala na pong dahon ay oh. Bunga na laang po. Sariwang gulay po ang ating ilalahok.
Dito na po tayo sa kubo, mga FarmVin. Magluluto po tayo ng ano, nilagang baka po na may mga gulay po. Sitaw po. At mais na lagkitan ito po. Saka po itong ubod, may tira pa. Ating lalagay po mamaya.
Ay,
Lagkitan ito yan.
ay, Masarap yan.
Si Bunso po. Oh. Ito eh.
Alat-alat.
Ayun.
Hindi, ilagay mo sa ano, sa,
Bukod pa yung panlaga ito mamaya. Ating ilalagay May dami pa din.
sa ano, Ano, sinigang na, De, sinigang na ano, mais.
Manamis-namis po ito, mga FarmVin. Oh. Igit na mo lang.
De, sinigang na mais. Kagaya din sa ano.
Sinigang?
Kagaya din dun sa
Yung baka po ay ano, nabili po natin kanina umaga, may naglako po. 1 kilo na ano po, panlaga, tapos 2 kilo na pangguto po. Ating lulutuin mamayang hapon, gawa ng birthday po ni paring Sugar po. Ating papamerinda. Nandun po yung mga kasamahan natin. Gagawa po ng kulong. Diretso merienda po. Lagyan po natin ng rekado. Sibuyas bawang po. Asin po. Yan, ilagay na po natin itong ano, mais po. Saka po ang ubod. Yan. Lagyan pa natin ng paminta. Yung. Kulong-kulo na po, mga FarmVin. Yung anong bango po. Lagyan po natin ng sitaw. Luto na po, mga FarmVin. Kakain na po tayo.
Sinangag po ito. Para po yung bagong saing natin. Kain po mga FarmVin. Pre, kain na.
Tayo.
Kain po. May, kakain na. Toy.
Dito tayo sa ano,
Pare, oh.
Pinritong kanin.
Yan oh, sinangag yan. Ayos yan.
Kain. Kain po. Kain po tayo. Tingin ko pa lang nakita ko na eh.
Ay, oo.
Ito, ito.
Masabaw-sabaw muna ako. Sarap ng higop eh.
Ito ako sa Linggo.
Ah, are. Baho ito, sinangag ito. Masarap yan. May asin. May sinangag.
May mais pa. May ubod pa.
Sariwa yan lahat.
Ang sarap kahapon.
Yung baka. Bagong deliver lang din.
Bagong katay.
Opo. Kanina.
Ba?
Tol.
GRS ata yun. Kay ano ba? Kay Langka.
Kay ang
Ah, salamat po.
Kaya nyo rin pala na delivery. Pagka hindi isda, ang ano noon.
Paggaling ko, baka.
Pag
Ang deliver nun, si Langka.
Paglinggo.
pagkuhan. Da.
Halos walang isda yun. Kundi purong baka, laman.
Alin yun? Mag-isda rin yun.
Mag-isda din dati.
Langka.
Mali.
Kaya na.
Bakit ba? Kain na eh.
Mali.
Kain po.
Ah, mais. Alin ba yung ating ano saingan? Mga sayang nga yun. Eh. May mga ano dun. Panlaga pa. Ano yun? Ah, dito na. Dito mga ilaga niya.
Yes na.
Merienda pa rin yan. Merienda sa ano.
Wala pa.
Ha?
Ay, kasama na.
Wala pa.
Ayos man.
Oh, pwede ka.
Lagi-lagi yung ito.
Oh. Oh.
Huwag yan, isa, isa.
Eh. Wow.
Isa.
Lagi, lagi.
Oh.
Dali ito, kuya. Dali, kakain.
Eto eh.
Kaya po.
Ha?
Malaro daw.
Ah. Busog po yung mga bata, gawa ng ulamin.
Ito ba yun? Mais sa kabila o?
Oo, oh, sa tabilog ah.
Magandang ano ngayon eh.
Siguro nababad yung mais na yun sa tubigan, ano?
Pagkaulan. Masarap yung ano, sitaw pare. Manamis-tamis ah. Ano?
Mm.
Hindi pare oh.
Hmm?
Po.
Dati nung wala pang sitaw, kahit maliit, nagtsatsaga sa biling sitaw na malitali.
Hmm.
Ayun.
Yung usong sitaw nung una, yung ano, yung tibal, oh.
Tagalog. Hmm. Wala pa yung mga hybrid ano.
Wala na ngayon.
Hmm?
Wala na. Yun naman ang nawala ngayon na.
Meron na dyan, meron pa tayo doon. Laguna ah. <coughs> Yung sa Manyog pa pare.
Yung malapit dati dito sa ano?
Hmm.
Yung katulad namin.
Hmm. Nabuhay pa ulit.
Mm. Pero matagal ang buhay.
Yan ano, malaki ang puno nun.
Mm.
Kagaya no, sa mga poste madre kakao. Ganda. Ano pre, yung mga ganyan pa anuhin mo.
Ay, oo.
Pagapangan, ay, tagal.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na, sumama ka na at magsaya.